Ha?
Trends, sir.
Trends. Ano yun?
Ano, sir? Hala.
<laughs> Hindi ko alam. Basta yun na yun. <laughs> Lagot ka sa teacher mo. Hindi, joke lang. Alright. So anyway, ngayong umaga po, magbibigay na naman kami ng recipe para sa ating iRekado ngayong umaga. Ready ka na ba, Jasmine?
Yes, sir.
Oh, baka meron ka munang isa-shout out dyan. Pampawala mo na na nervyos. Ninenervyos ka yata? Nervyos ka ba?
Shout out po sa mga classmate ko and sa whole INCAT na lang po, sir. Yes.
Ayan. Nako ha. At ilan kayong estudyante sa klase?
42, sir.
42, ang dami, ano? Alala ko nung kami, mga more than 50 pa yata noon eh.
Yes.
Oo, ganun talaga nung unang panahon, marami. So, eto na mga idol. Ating alamin kung ano yung ating masarap ngayon na iRekado. Alright, Jasmine, pasok!
At dahil malamig-lamig ang simoy ng hangin, amoy na amoy na ang Pasko. Kaya ang iRekado natin ngayon, mainit, malinamnam at may crispy twist. Yes, mga idol, ang ating iRekado for today ay ginataang munggo with chicharon.
Wow, ang sarap naman. Uri hangag todo. Ayan, may atlat ginataang munggo.
Yes, sir.
Go!
O mga ka-IFM, kung gusto nyong subukan to, simple lang ang mga rekado. Ito na, isang tasang munggo, isang tasang malagkit na bigas, 2 tasang gata ng niyog, asukal ayon sa panlasa, tubig, at syempre, ang bida sa twist, yung chicharon.
Yan! Ako, gusto ko yan!
Di ba, sir?
Gamot yan sa arthritis. <laughs>
<laughs>
Oh, yan ang isasahog natin. So, paano gagawin?
Ayun nga, sir. Una, hugasan muna natin ang munggo at pakuluin hanggang lumambot, di ba? At pag malambot na, isunod natin ang malagkit na bigas at haluin ang paminsan-minsan para hindi dumikit.
Oo.
Kapag halos luto na, ibuhos na natin ang gata ng niyog at haluin hanggang maging creamy, di ba, sir?
Oh, wow, talaga, ha? Talagang may experience ka na sa pagluluto.
Yan.
Oo.
Tapos, timplahan ng asukal ayon sa panlasa nga, sir.
Tapos, ano na?
Tapos, pakuluin hanggang sa lumapot. At habang niluluto mo yan, amoy na amoy mo na talaga yung lutong bahay feels.
Ayun.
Yan, sir.
Ayan ang aroma, ano?
<laughs>
Nakakagutom na talaga. Nasaan na yung pinggan? <laughs> Oh, sige, tuloy.
Ano na nga yung exciting part, sir? Yung chicharon twist.
Wow.
Pagluto na ang ginataang munggo mo, ihain mo sa mangkok, tapos budburan mo ng dinurog na chicharon o yung buo-buo pwede naman, sir.
Oh.
Crispy sa ibabaw, creamy sa loob, di ba?
Wow, talaga.
Masarap!
Gusto ko yung mga linya mo. Magugustuhan ka ni Sian. Sabi ko. <laughs> Alright, tapos?
At ayun nga lang mga ka-idol, simple lang pero swak sa malamig sa umaga, di ba, sir?
Oo nga eh, parisan na natin yan ng mainit na kanin.
Yan.
Okay na ba yan? Luto na?
Yes, sir.
Okay na to. Tikiman time. Wow, ang sarap. Ang init.
Yan.
Naku, grabe. <laughs> Lagay mo sana. Once again, ang ating recipe for today. Yan ang
Ginataang munggo with chicharon. Yes, sir. At yun lang ang ating iRekado ngayon. Dito lang sa 99.5 ang idol kong FM.
Super ya?
Yes, sir.